Pinagpapaliwanag na ng isang joint panel ng Kamara ang ilang miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit hindi sila sumipot sa pagdinig patungkol sa issue sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng China at dating administrasyon. Inaabangan naman kung haharap ba ang mga dating kalihim sa pagdinig ngayong araw. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Dismayado ang mga kongresista sa hindi pagdalo ng ilang miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa joint hearing ng House Committee on National Defense and Security at Special Committee on the West Philippine Sea. Ang kanilang agenda kasi patungkol sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng dating administrasyon at ng China, kaya't mahalaga sana ang kanilang presensya.
Nakakaramdam po ang inyong lingkod na parang umiiwas yung ating mga ano, mga, mga opisyales ng nakaraang administrasyon dahil halos walang nagpunta sa kanila at lahat sa kanila ay may mga excuses, Mister Chair. So nagtataka ako kung ano yung kung ano yung dapat na, na kanilang iwasan sapagkat uh, sila ang nakakaalam kung meron ba talaga, first, kung meron ba talaga na gentleman's agreement, pangalawa, kung ano yung napapasaloob dito.
At this juncture, the chair would like to direct yung ating COMSEC uh, to re-invite the former key officials under the security sector of the previous administration, namely for the next uh, committee he- hearing, namely former Secretary Delfin Lorenzana and former Secretary Hermogenes uh, Esperon, as well as for the former Executive Secretary Miguel Diaz.
Binigyang diin ng ilang mambabatas na dapat nang matukoy kung totoo ba o hindi ang kasunduan at kung ano ba ang nilalaman nito dahil nakasalalay rito ang ating soberenya at pambansang seguridad, lalo na ukol sa West Philippine Sea. Gayunman, nang tanungin ang mga kinatawan ng Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at National Security Council, pare-pareho nilang sinabi na wala silang impormasyon ukol dito.
For the D F A, sir, what we enter into are written um, obligations, written agreements with other countries. Um, we have this discussed, um, we legal scrubbed everything. There oftentimes needs to be an interagency meeting before any agreement is entered into. As you define gentleman's agreement, I- in my thirty years, sir, of service, I have not encountered any.
Hinala ng ilang mambabatas kung sekreto ang kasunduan, malamang matataas na opisyal lang talaga ang nakakaalam nito. Kaya't bago magtapos ang pagdinig, inaprubahan ng joint panel ang mosyon para sa paglalabas ng show cause order laban sa ilang dating kalihim ng Administrasyong Duterte. Kabilang sa kanilang mga pinagpapaliwanag sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at dating National Security Advisor Hermogenes Esperon dahil hindi umano sila nagparamdam sa komite. Habang si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, hindi man nakarating, nagpaliwanag naman at nagpadala ng kanyang kinatawan. Sa ngayon, wala pang pasya ang joint panel kung dapat na rin bang ipatawag si dating Pangulong Duterte. Sa isang press conference naman, nanindigan ang isang kongresista na dapat ay mapanagot kung sino ang mga nasa likod ng kontrobersyal na kasunduan.
Yung mga taong behind um, this so-called gentleman's agreement, we should hold all of them accountable. We should put them to jail for me. Napakahalagang ipakulong natin sila.
Umalma naman ang iba pang mambabatas sa pahayag ng China kamakailan na ipaaresto na rin nila ang umano'y trespassers sa mga inaangkin nilang teritoryo na pag-aari naman ng Pilipinas.
Nakakalungkot, no, uh, dahil itinataas nito ang tensyon, no, uh, doon sa lugar. Nakakatawa, kung may unang lalabag, dapat arestuhin nila yung mga sarili nila, di ba? Uh, dahil sila yung lumalabag sa ating teritoryo.
Sa mga susunod na araw, inaasang ipagpapatuloy ng Kamara ang pagdinig ukol sa mga issue sa West Philippine Sea. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.